Mga malalandi! Sinasabi ko na nga ba? May ginagawa kang milagrong lalaki ka!
Abay, heto na naman, muling magtatanghal ang paborito nyong live drama. Dadamayan mga problema sa love life ninyo.
At, uh,
Eto na, sa ating live drama number one na may pamagat na Mang Aagaw. Good morning D J Macho Bibbo at D J MakiRena. Ako si Eileen, thirty-eight years old, taga Valenzuela. Magkaaway kami ngayon ng kinakasama ko, mare at pare. Sinugod ko ba naman kasi siya sa trabaho niya sa pabrika?
mm-hmm.
Kasi sobrang hinala ko na may babae siya doon sa trabaho niya. Kasi ang lamig-lamig na po niya sa akin. Lagi pa siyang abala sa cellphone niya. Laging may kachat.
Nako.
Nang tanungin ko kung sino ang kachat niya, ang madalas niyang sagot sa akin, mare at pare, sabi niya eh, katrabaho niya lang ang kachat niya.
Jesus!
Pero iba po ang kutob ko eh.
Mm.
Kaya hindi na ako nakapagpigil, MakiBibbo. Sinurpresa ko na puntahan yung kinakasama ko sa trabaho niya.
Mm-hmm.
Nag-abang ako sa labas ng pabrika. Hinintay ko siyang lumabas at ayun na nga, MakiBibbo. Kitang-kita ko. Huli ko siyang kasama niya yung babaeng katrabaho niya.
Agoy!
Doon na ako naniwalang may ginagawang milagro itong kinakasama ko. Inaway ko yung kina- inaway ko yung kasama niyang chicks na katrabaho niya.
Mm-hmm.
Ang masakit doon, mare at pare, imbis ako ang kampihan niya, pinagtanggol pa niya at kinampihan yung katrabaho niya.
Galing.
Umuwi muna ako sa amin at hindi ako umuwi ngayon sa bahay namin ng kinakasama ko. Ang sakit kasi, ang sakit-sakit kasi ng gina- ginawa niya sa akin. At pinag-isipan ko na rin tuloy na tapusin na ang pagsasama namin.
Ay.
Para magawa niya ang lahat ng gusto niyang gawin. Damayan niyo sana ako sa aking pinagdadaanan ngayon. Eileen ng Valenzuela.
Mga kapitbahay, tulungan niyo ako.
Ito yung mga agaw.
Nasampal po ako nung kapitbahay namin kasi inagaw ko daw ang asawa niya. Wala akong inaagaw sa inyo. Akin lang ang asawa ko. Sa pelikulang Mga Agaw. Sino? Ako? Mita D J! Papatsukin mo ang mga agaw.
Ay. Nasaan na kaya ang lalaking yun? Ganitong oras alam ko lalabas siya ng pabrika para kumain eh. Ay, grabe. Ang lakas talaga ng kutob ko eh. May ginagawang milagro tong lalaking to. Sigurado ako dun. Ay.
Oh, saan mo gusto kong kumain tayo? Kahapon eh, ikaw yung manalibre. Siyempre ako naman yung malilibre sa'yo.
Ikaw naman, ikaw na bahala dyan. Ikaw naman manlilibre kahit saan tayo kumain, okay lang. Bas
Sige, pakis nga ako.
Basta ikaw kasama ko, kain na tayo, tara.
Di pakis muna.
Ikaw nga dyan, malandi ka talaga.
Um, um. Naks naman eh, yan ang gusto ko sa'yo eh. Pinapakilig mo ako eh. Baka mahulog ka sa akin ha.
Uy, sira, di ba may nakasama ka na? Masaya ako kasama ka, no?
Uy, parang tanga naman to.
Pero, kung magkakagusto man ako sa'yo, pipiliin mo na ba ako? Charot!
A few moments later.
Oo naman, ikaw pa ba eh? Tinatanong pa ba yan?
Mga malalandi!
Ay, ay!
Sinasabi ko na nga ba? May ginagawa kang milagrong lalaki ka! Ah, walang iya ka.
Be! Teka lang! Bakit ka nandito? Anong ginagawa mo dito, Eileen?
Kaya pala, kaya pala ang lamig-lamig mo na sa pagsasama natin. Tapos, puro ka lang cellphone, puro ka chat. Ah, totoo pala. May babae ka dito sa trabaho mo.
Ah, ah,
Siya ba yun? Ah? Hoy! Babae pokpok! Tantanan mo tong asawa ko, malandi ka! May asawa na to, kirengkeng ka talaga eh, ha? Ha?
Hoy, ate! Magdahan-dahan ka nga sa sinasabi mo. Hindi ko naman yan inaagaw sa'yo. Magkaibigan lang kaya kami.
oo, magkaibigan lang kami, Eileen. Ano ba?
Ah, magkaibigan? Kung magkaibigan, saan pala ibigay ko sa'yo? Malandi ka! Kitang-kita ko, rinig na rinig ko ang sweet-sweet ninyo. At ikaw na malalaki ka, halika rito. Yung butchokoy mo, kukurti kayo, butchokoy mo!
Ano ba? Huwag mong gagalawin si Eileen! What?
Taksil ka!
Ay, <laughs> huwag mong gagawin si Baby Jean!
Taksil ka! Hudas! Grabe ka! Bakit mo ito ginawa sa akin?
Sumusobra ka na, Eileen!
Uh,
Ang mabuti pa, umuwi ka na nga.
hindi!
Wala kaming ginagawang masama nitong katrabaho ko.
Anong wala? Anong wala, ah?
Eh, siyempre, bago lang siya dito sa pabrika, kaya tinuturuan ko siya ng mga galawan dito, ah.
Galawan? Galawang harutan? Tinuturuan mo ng ganon?
Oo, ganun.
Aba, ang bait mo naman katrabaho! Baka kung ano-ano pa ang tinuro mo dyan, ha? At tinusok mo dyan!
Grabe ka naman.
Ayop ka! Ayop ka!
Bunganga mo.
Uh, walang yaka!
Wala siyang ginagawang masama. Ikaw sumusobra ka na. Umuwi ka na nga. Doon tayo sa bahay mag-usap. Umuwi ka na.
Oy, lalaki!
Umuwi ka na.
Hindi na! Sapat na mga nakita ko. Bahala ka na sa buhay mo! Maluloko! Hayop ka! Ah!
And <laughs> cut.
MakiBibbo Sa Umaga.
Iyon, no? Sa pelikulang Mga Agaw at palakpakan po natin ang talaga ng mga binigay ang kanyang uh, buong pwersang pang-acting ngayong umaga.
Oo.
Damang-dama nyo ba? Ayan, si Baby Jean. Salamat, Baby Jean!
Grabe si Baby Jean, nag-improve! Ilang workshop ang pinagdaanan ni Baby Jean para dyan?
At nakataka namin. Oo nga. Siyempre naman. Kunin mo na yung T F mo.
Magkano pa masahe mo? thirty? O sige, later.
<laughs> Salamat, Baby Jean, ayan.
Mamaya, wait lang.
Sa pelikulang Mga Agaw yan, si Eileen ng Valenzuela, ang babaeng nanugod.
MakiBibbo sa Umaga.
Nanugod sa pinagtatrabahuan ng asawa niya dahil nararamdaman niyang may ginagawang milagro ang asawa niya.
At hindi nga siya nagkamali kasi nahuli nga.
At hindi ka nagkamali, may ginagawang milagro nga.
Nahuli. Oo, nahuli.
May chicks na katrabahong kasama.
At kakain pa sila ng sabay, ah.
Kasamang mag-lunch break. Sabi, lunch break.
Tinatanong pa kung anong gusto.
Oo nga.
Aba, talaga.
Nagkaalibrihan, mare. <laughs> Nagkaalibrihan na sila.
Oo. Sana all nililibre.
Bre! Agay!
Samantalang sa asawa mo, hindi ka man lang makapagbigay kahit magkano.
Ginawa mo talaga yan? Sinugod mo talaga yung asawa niya sa pinagtatrabahuan niya?
Oo, susugurin ko talaga.
Inab- inabangan mo.
Inabangan kong lumabas.
Kaya,
Para makita ko talaga.
kitang-kita mo talaga, no?
Mm-mm. At ngayon nga nagpaplano siya na hiwalayan na mismo yung asawa niya.
Hindi ka ngayon, oo, dyan ka, andyan ka muna sa inyo, hindi ka umuwi sa bahay ng kinakasama nyo, ah, kinakasama mo.
Hiwalayan na ng tuluyan. Mm.
Oh, dahil talagang durog na durog ang puso mo ngayon sa mga nakita mo at nasaksiyan mong
Sino bang di madudurog? Kitang-kita ko yung itsura ni Baby Jean. Grabe, lamang na lamang.
lamang na lamang, oh.
Lamang na lamang sa'yo, Eileen.
Bata pa, oh, bata pa, no, tsaka bagong katrabaho.
O, tingnan mo na.
Mabait lang naman daw kasi yung katrabaho niya. Tinuturuan niya yung mga galawan.
Sexy pa.
Oh, tinutuloy niya sa pabrika, gano'n.
O.
Kung saan dito, ano.
Ano yan? Nagpi-field trip? Itutour mo? Bakit kailangan mo itour?
Ganon, ganon ka ba? Ganon kasi kabait yung kinakasama ni Eileen. Yung chicks na bagong katrabaho niya. Yan, kailangan may tagagabay dito kasi
Bakit? Ba't kailangan mong gabayan?
ah, sabi, ayan.
Ayan, ang sabi ni Eileen. Yan ang sentimiento de azucarera ni Eileen.
Ayan, sabay-sabay nating damayan pinagdadaanan ni Maring Eileen ng Valenzuela.
Mm-mm.
Text na po kayo at uh, damayan time na zero nine seven seven, seven thousand nine one five.
Eto na nga, mga nadumadamay sa ating text line at Viber line.
Relax lang kayo, relax lang.
Kawawa naman po si Eileen na agawan ng lollipop.
<laughs> Lollipop.
Lollipop ba yon? Hindi naman yata lollipop. Chicken lollipop, pwede pa.
Sabi ng ating uh, ka-winner dito, ay kung sa akin mangyari yon, ibang sorpresa ang gagawin ko, puputulan ko agad.
Ay!
Sabi, puputulan talaga agad? Nakakaloka ng charot. Ah, pero may charot pala, may charot pala.
Mm-mm.
Hello po, MakiBibbo. Ayan, salamat sa pagdamay. Ano.
Red flag na yan, Eileen. Iwanan mo na yan. May ibang the best sa'yo, yung loyal at sincere. Ikaw lang, sabi ni Mark George.
Ang uh, nararamdaman mo kasi parang may mga agaw talaga, inagaw sa'yo yung kinakasama mo dahil ang lamig-lamig na sa'yo at laging abala sa cellphone.
Mm-mm. Mm.
May kachat. At nagsumasagot naman ko sa tanong na sino ang kachat mo.
Ganun talaga.
Sumasagot naman sa tanong.
Katrabaho naman talaga niya.
O, katrabaho naman talaga.
Katrabaho niyang nilalandi niya. Di ba? Kung kasal kayo, pwede mo namang idemanda. Pero kung di kayo kasal, hanap ka na lang ng mas deserve mo na hindi ka lolokohin. Sabi ni Maring Josie.
Kaya nga, sabi ni Jerry ng uh, Bataan, napakalapit lang nito. Naku, mahirap yan, Maring Eileen. Mga agaw, copyright yan.
<laughs> Ano yan?
Itanong mo pa kay Shaira.
Ah!
Hindi!
Trouble is a friend.
<laughs> Si Baby Jean yan!
Yeah, trouble is a friend of mine.
Anak ka mga agaw! Copy, <laughs> Grabe ka na.
Grabe naman kayo. Copyright yun. Ibang usapan yan.
Agay. Ay.
O, ito si Maring Jel. Sabi niya, alam nyo, relate ako dyan.
Si Ay talaga, nanunggod ka din ng ano?
Hindi kawalan yan lalaki na yan. Manloloko at sinungaling. Dapat iwanan mo na yan. Okay lang, tama na iwanan yan. Marami pang lalaki na matino at hindi marupokpok.
Mare, ang masakit dito kasi Maring Maki, kita mo naman sa pinadala niyang sulat, imbis na siya ang kampihan at ipagtanggol, yung katrabaho pa talaga niya ang, uh, imbis na pumagitna, yung katraba- defensive pa siya sa katrabaho niya.
True. Oo. True. Totoo yan.
Diba? Grabe yun, Mare. Napaka...
Pinahiya ka pa. Ikaw pa talaga ang pinahiya. Parang ikaw tuloy ang ano.
Pinauwi ka pa. Uwi!
Oo. Anong ibig sabihin nun? Mare, sobrang isang malaking red flag yan na
Pinauwi ang beauty ng lola mo. Ikaw itong may karapatan?
kasi isa pa, di ba, kung, kung wala talaga siyang ginagawang masama, talagang inosente o wala.
Nakakaloka! Mare, kinam- kinampihan pa yung chicks na katrabaho, Mare.
Kaya nga, ito nga yan, Mare, Maring Eileen, kung talagang wala silang relasyon, pahihinahunin ka niyan, di ba? Makikipag-usap ng maayos yan sa'yo. Kaso hindi eh, pinahiya ka, di ba?
Mm-mm.
Ibig sabihin lang niyan na talagang wala siyang respeto sa'yo at sa pagsasama ninyong dalawa.
Mm-mm.
Di ba?
Sabi ni paring Alvin, na isang construction worker ngayon, na solid lagi sa Win Radio, taga Pasig, uh, may dala ba si Eileen na baby kanina sa drama nyo? Kasi may batang umiyak. Meron po talagang dalang bata si ano, Eileen. Iniwan niya dun sa tricycle driver. Pinahawakan niya muna. Kaya lang, ang bunganga ni Eileen, nagising tuloy.
Ayan.
Oo, nagulat yung tricycle driver na may hawak-hawak muna sa anak nila.
Naku po. Alam mo ate, focus ka na lang sa sarili mong sa sarili mo. Pahalagahan mo ang sarili mo, hindi siya bagay sa'yo. Sayang lang ang pagmamahal at oras na binibigay mo sa kanya. Hindi niya deserve, sabi ni Gina.
Mm. Yun. Eto na si the one and only Darwin ng Malabon.
Naku, yan na naman si Darwin.
Maring Eileen, wag mo nang pag-iisipan pa. Hiwalayan mo na yung kinakasama mo. Malaman mo lang na nagsisinungaling siya at yung kabit niya at hindi ikaw ang pinili niya, patunay yan na hindi ka niya mahal sa umpisa pa lang.
Hmm.
Sabi?
Tsaka ito lang yan, Eileen, kung alam mo ang halaga mo, hindi ka magsisettle sa lalaking ganyan.
Okay lang, oh.
O, kung alam mo ang halaga mo, alam mo ang deserve mo, hindi ka magkano dyan.
Mari, hindi daw siya, wala daw siya, hindi siya umuwi ngayon sa bahay nila ng kinakasama niya.
O, yan. Isang magandang senyales yan.
At pinaplano na nga niyang hiwalayan eh.
Yan! Isang magandang senyales yan na may pagpapahalaga ka pa sa sarili mo. Di ba?
Kasi nga mahirap yung nag-stay ka pa sa bahay ninyo na ano.
Mm-mm.
Makikita mo pag-uwi ang pagmumukha ng pagmumukhang taksil ng ano mo.
True. Mm-mm. Masisipin mo ang sarili mo. Kung may pagpapahalaga ka sa, sa sarili mo, ayos nang hiwalayan mo yung lalaki niyan. Kesa naman pala kang umiiyak. Di ba?
Yung mga, oo, may mga ka-close na katrabaho. Shout out sa may mga may ka-close na katrabaho diyan.
Ang katrabaho, katrabaho, hindi minamahal.
Ayan. Ang uh, trabaho dapat ang minamahal.
Oo, trabaho minamahal, hindi dapat ang katrabaho.
Sabi?
Okay lang naman mahalin ang katrabaho.
Kung pareho.
As a friend.
As a colleague. Pero kung mamahalin mo ng mas malalim pa doon at may mangyayari sa inyo, ibang usapan yan.
Hindi talaga to si ano, yung kinakasama mo, Eileen, ma- masyadong mabait sa bagong katrabaho ah.
Mm-mm. Oo.
Na chicks.
Sa sobrang bait, nililibre.
Uh, hindi ba pwedeng supervisor ang <laughs> magturo sa kanya?
Grabe na yarn. Oo. Hindi ba pwedeng, hindi ba pwedeng yung H R ang mag-decide for that?
Nagpresenta. Oo.
Talagang yung, talagang yung asawa mo talaga.
Ayan na nga. Oo nga, Maring Eileen, nasa sayo yan ano, kung talagang sobrang uh, dinanas mo na, alam mo yung sakit ng damdamin at uh, talagang ang lakas ng paniniwala mong, ayan na, nakita mo na, yan ay ebidensya na na siya ay nagtaksil sa pagsasama nyo.
Mm.
Oras na para magkanya-kanya. Ikaw ang bahala dyan, ano. Kung wala nang puwang para, ayan, maging masaya pa ang pagrelasyon ninyo at pagsasama ninyo.
Mm.
It's up to you.
Sabi nga nung status nung kapitbahay namin sa Facebook, you have to know your worth.
Ano sabi niya?
Oh, yun ang sabi.
Mm-mm. Dapat alam mo kung ano ang halaga mo.
Oh.
Ayan.
To, to deserve someone better.
Yan na nga.
Yan.
Ayan, si Eileen ng Valenzuela. Salamat po.
Ang mga babaero talaga. Lahat gagawin para lang talagang makalusot.
Mm-mm.
Nako, bago na kayo. Magbago na kayo.
Relate from Ella. Okay, sige.
Ah, ano naman ni Ella?
Ayan. Sige, ililista po namin nakarelate ka, Ella.
May naagawan, may naagawan na ba? Naagawan na ba kayo?
<laughs> Relate sa chicks na katrabaho.
Nakarelate kayo?
<laughs>
Naagawan na ba kayo?
Ah, siya pala. Relate siya. Siya ang sinugod, si Ella.
Oh, kaya, kaya,
Agay. Ayan, si Eileen ng Valenzuela, mga kapitbahay.
kung may agawan, may iwanan.
At ah, may iwanan na yan. Maraming salamat ulit sa ating nabunot at ating nahilang uh, artistang si Baby Jean.
Ra- raffle pala yun.
Oo. Salamat, Baby Jean.
Eto naman, kung merong agawan, meron namang iniwanan. Mula sa Bulacan, si Teddy na may pinagdadaanan ngayon sa pelikulang Wag Mo Akong Iwan.
Huwag mo akong iwan na.
Maring Maki at Paring Macho, si Teddy po ito ng Bulacan. Yan na lamang po ang itawag nyo sa akin. Padamay naman po ako sa pinagdadaanan ko ngayon. Hindi ko na kasi alam ang gagawin ko. May anim na po akong anak. Anim na po?
Anim na po.
Grabe, ang dami.
<laughs> Grabe naman.
Ah, anim, anim.
Anim lang, anim lang, anim lang.
May anim na po akong anak. Puro panganay po yan sa iba't ibang babae.
Sabi?
<laughs> Pero sa maniwala man kayo o sa hindi, lahat po sila iniiwanan ako. Ako palagi ang naiiwang luhaan. Hindi ko alam kung bakit laging ganito ang nangyayari sa buhay pag-ibig ko, MakiBibbo. Iniisip ko kung wala ba talaga akong kwentang karelasyon. Kasi yung huli kong nakarelasyon ng dalawang taon na si Donita, may isa rin po kaming anak. Pero iniwanan din ako. Akala ko siya na pero pinagpalit po ako sa Koreano.
Hindi naman po ako babaero. Masipag at mapagmahal naman po ako. Pero bakit ganito? Niloloko at iniiwan lang nila ako. Hindi ko na po maintindihan ang mga nangyayari sa buhay ko ngayon. Ano po bang mali sa isang tulad ko? Siguro nga malas talaga ako sa pag-ibig. Minsan alam niyo po ba parang gusto ko na pong sumuko. Please sana madamayan niyo naman ako, Maring Maki at Paring Macho, Teddy ng Bulacan.
Eh, ang sabi ko lang dyan eh, awit sa'yo. Mga kapitbahay, ito na ang pelikulang may pamagat na That's my favorite. Victor Wood, pasok! Donita!
Ay, ano ba?
Donita naman! Mahal!
Tigilan mo nga ako.
Huwag naman ganito! Huwag naman ganito! Huwag mo naman akong iwan!
Ano ba, Teddy?
Huwag mo naman ilayo sa akin yung baby natin!
Eh, sorry talaga, Teddy. Ayoko na talaga eh. Sinabi ko naman na sa'yo ang dahilan, di ba? Mas makabubuti sa amin ng anak mo ang gagawin ko. Mas aasenso kami doon.
Ka- kanino?
Maniwala ka sa akin.
Sa Koreanong yun?
Ay,
Bakit? Ano bang meron sa opa na yun na wala sa akin?
ay naku.
Mapagmahal at masipag naman ako ah. Bakit mo ako ipagpapalit doon?
Marami, Teddy, marami. Marami ako nakita na mas nagpamulat sa akin sa katotohanan na dapat siyang piliin ko kaysa sa'yo.
Mahal, huwag naman ganito.
Ay, ano ba, nag-iimpake ako?
Pati ba naman ikaw?
Ano?
Iiwanan mo rin ako gaya ng ginawa nila sa akin? Huwag mo naman akong iwanan, mahal.
Tama na nga, Teddy!
Um,
Ayoko na nga eh! Siguro nga, siguro nga kaya kanila iniiwanan dahil ganyan ka eh.
ano? Anong dahilan? Sige nga. Sabihin mo nga sa akin ang maliwanagan naman ako kung bakit palagi niyo na lang akong iniiwan. Bakit?
Hey! Bahala ka na nga dyan, nagdadrama ka na naman. Aalis na kami ng anak ko.
Mahal!
Goodbye, Teddy.
Sandali lang, mahal. Huwag kang umalis.
Sige na, aalis na kami.
Mahal! Huwag mo akong iwan. Huwag niyo akong iwan.
Sino yung humihikbi at uh, sumisinghap-singhap dyan?
Ito yun.
Sino yan?
Ah, Mare, <laughs> hindi mo sinabi may special guest din pala tayo.
<laughs> Sa pagsinghap?
Ah, itong kapitbahay nating tumador. Ginising ko muna para mag-iyak-iyakan. No?
Sige, sige, iyak.
Umiyak ka muna.
Iyak. Sayang bayad mo.
Ito yung notorious na tumador sa atin dito.
Sige nga. Parinig ka ng acting.
Pakita mo. Pakita mo, hindi, di kita bibili ng ano.
Parinig ng acting.
Umiyak ka. Yeah.
Ay, aray ko.
Ang galing.
Na-stress yung matras ko sa inyo.
Ayan. Hay nako talaga naman. Alam mo yung mga angking uh, talento talaga itong mga tumador na ano natin.
Ayan, kawawa naman ho si Teddy sa pelikulang Wag Mo Akong Iwan.
Ano? Huwag mo akong iwan!
Not just one, not just two, not just three, four, five, but six.
Agoy sa arugoy.
Anim na beses siyang iniwan. Pare-parehas ang dahilan. Iniiwanan siya. Niloloko or iniiwan. Yun lang.
Bakit nga kaya?
Pero may anak siya sa lahat ng yun.
Hindi, bakit nga kaya? Charot lang.
Yun nga ang isang palaisipan dito. Alam mo kung bakit?
Ikaw lang makakasagot niyan, Teddy, sabi ni Ella. Eh, ano naman si Ella?
Alam mo kung bakit, bakit ka iniiwan, Teddy?
Bakit, bakit?
Hindi ka kasi sumasama.
<laughs> Sasama.
Dapat kasi sumama ka.
Agoy, giatay ka!
Kaya ka naiiwan.
Hindi!
Hindi, charinggola. Hindi baka may problema nga sa'yo, Teddy? Kasi anim na yan eh. Bakit hindi mo tanungin ang sarili mo? Ano?
Eh, syempre, sasama siya dun sa O P A kasi sagana sa mukbang yun.
Bakit?
Hindi niya, oo nga, hindi na siya gagastos, mare, ng four nine nine, five, uh, four nine nine, five nine nine, six nine nine, eat, eat all you can.
Ikaw hindi ka nagmumukbang kasi eh. Pang samgyup. <laughs> Hindi. Ay, hindi lang naman yan eh. Hindi lang naman si Donitang nang iwan sa kanya. Yung iba pang mga nauna.
Oo nga. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Oo.
Pang-anim mo na. Sa lahat nyo, nagkaanak ka sa anim.
Oo. Anim na puro panganay ang anak mo.
Grabe. Alam.
Ano nangyari dun sa mga anak mo? Hindi mo pina...
Pambihira ka. Wala ka bagsik-bagsik.
Hindi mo ba sinusustentuhan yun o nilayo talaga sa'yo?
Mm-mm.
Parang yun ang feeling ko dito, pare, nilayo lahat sa kanya.
Kaya nga, mare.
Bakit nga kaya? Ano bang problema sa'yo? Kahit si Donita hindi niya nasagot. <laughs> Hinihintay ko yung sagot eh, o palaisipan.
Palaisipan, ano?
Baka kailangan mo talagang ayusin ang sarili mo, pare. Alamin mo sa sarili mo. Ikaw mismo makakasagot niyan.
Hindi kaya may, may taglay kang putok?
May bi- hindi kaya binaktol ka <laughs> sa lahat ng relasyon mong yon?
Eh, hindi na nila masabi sa'yo kasi may taglay kang putok. <laughs> Hindi.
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 Alam mo, Teddy, ang masadamay lang namin sa'yo, eh, wala tayong magagawa kung iniwanan ka nila at meron silang ibang pinalit sa'yo.
Charot, charot lang, charot lang. Mm. Mm-mm, masalimot naman talaga yun.
Wala tayong ibang magagawa kundi mag-move on, magpatuloy sa buhay natin. Huwag kang susuko. Malay mo, mahanap mo ulit yung nararapat para sa'yo. Pero sa ngayon, kung medyo nadadala ka na, baka it's time para mag-focus ka sa sarili mo.
Teddy, ikaw ay nagtatanong kung bakit iniiwan ka ng mga nakakasama mo sa pang-anim na pagkakataon.
Mm-mm.
Ang pangit mo kasing umiyak.
Sabi daw!
Sabi ni Nad Guerrero ng North Caloocan, may maganda bang umiiyak kahit na umiiyak eh, ano pa, ang cute pa rin?
Grabe na ba kayo kay Teddy?
May naman ganun.
Alam mo, paring Teddy, minsan kasi hindi lang sapat yung mabait at hindi babae sa pag-ibig. Kusa at ang kinakaltas yan ng company. Sabi ni Jerry ng Bataan.
Ano daw?
Ano daw? Jerry, ako ano naman sinasabi mo sa akin? Lasing ka ba?
Oo nga.
Aga-aga lasing ka, Jerry, ah.
Sama kita dito sa <laughs> acting ng tumador nating kapitbahay eh.
Ay, eto, may damay si Maring Jel. Ganyan talaga dumarating sa buhay natin yan. Pero kailangan mo magpakatatag, paring Teddy. Ano bang meron sa sarili mo at may kulang? Ayusin mo muna, baka kailangan mo magbago. Baka maliit. Ay, maliit daw, pare.
Anong maliit?
Baka maliit yung pasensya mo or meron kang mal...
Maliit na ang binibigay mong sustento. Ganun.
O baka may maliit na problema, tas lumaki na lumaki. Ayan.
Mm-mm.
Kaya ganyan ang nangyayari sa'yo.
Kaya nga. Kasi,
Kasi pa kung paulit-ulit yan, pare, kung paulit-ulit na nangyayari, baka may something wrong at meron kang kailangan baguhin sa sarili mo at sa pakikipagrelasyon mo.
kaya nga eh.
Diba?
Di ba?
Mm-mm.
Sabi ni Maring uh, Neri ng San Mateo Rizal, uh, Teddy, deserve mo yung babaeng hindi ka iiwan. Alam mo kasi patunay lang yan na kailangan mo maghanapin yung sarili mo.
Yun nga.
Baka ikaw na mismo ang may problema.
Yun! True.
Magpatuloy ka sa buhay mo.
True. Baka hanap ka ng hanap ng pagmamahal sa ibang babae, iba't ibang babae, pero hindi mo naman yun binibigay sa sarili mo. Diba, Teddy?
Kaya nga.
Teddy pa naman ang pangalan mo. Ang sarap mo yakapin.
Oh, kaya nga mga Teddy.
<laughs> Teddy bear.
Baka kasi, uh, alam mo paring Teddy, eh, Teddy, eh, ang, pang, pang, ang pagligo ay dapat araw-araw <laughs> kasi ginagawa.
Grabe naman kayo kay Teddy. Naliligo naman siguro siya. Grabe kayo.
Di ako na-inform na araw-araw pala dapat maligo. Kung alam ko lang eh, hindi yan tinuro sa amin sa ating, aming asignatura sa agham.
Sabi daw.
Sabi.
Ayun muna, baka kailangan mong tumingin sa salamin at hanapin mo sa mismong sarili mo ang pagmamahal na hinahanap mo sa iba.
Hmm. Gusto lang nila magpalahi sa'yo, charot.
Wow, gandang lahi yarn. Hmm. Meron, meron talagang ganun pa rin na nangyayari sa buhay.
Oh, yeah. Yeah.
Masalimuot talaga minsan ang buhay pag-ibig pero pasasahan ba at mahanap mo rin.
Eh naman, naman.
Malay mo, sabay mong mahanap, di ba? Kapag nahanap mo ang sarili mo, sabay mong mahanap yung taong nararapat para sa'yo, di ba?
At huwag kang mawawala ng pag-asa, ano? Dahil sa kabila ng anim na beses na hindi pagtagumpay sa pag-ibig, malay mo sa pampito, pampito ganun din. Ay, hindi, hindi. Hindi.
ninety-one point five.